Mga ka-Manila Filipino, isang nakakabiglang balita ang yumanig sa mundo ng late-night television. Matapos ang mahigit 3 dekadang pagpapasaya, pagbibigay ng matalas na komentaryo, at pagiging plataporma ng malayang pagpapahayag, inanunsyo na ni Stephen Colbert ang pagtatapos ng The Late Show sa darating na 2026. At hindi lang ito basta-basta kanselasyon, ito raw ay may mga kadudadudang timing na may kinalaman sa politika. Ayon sa opisyal na pahayag ng CBS, ang desisyon ay puro financial at walang kinalaman sa performance, content, o sa anumang isyong kinahaharap ng parent company nitong Paramount. Ngunit ilang araw lang bago ang announcement, tinawag mismo ni Colbert na isang malaking suhol ang US$16 na milyong settlement ng Paramount kay dating Vice President Donald Trump, at dito na nagsimulang magtanong ang publiko, may kinalaman ba ang kanyang pagiging vocal sa pagkakansela ng show? Ipinaglaban ni Trump na niloko siya ng CBS News sa isang segment ng 60 minutes kung saan pinaboran umano si Kamala Harris. Inakusahan niya ang network ng US$20 billion na damages, pero ang Paramount, sa halip na lumaban, ay agad na nagbayad ng settlement. Kaya't nang biglang ipahayag na matatapos na ang The Late Show, marami ang nagsabing mukhang may mas malalim na dahilan. Naglabas ng matinding pahayag ang Writers Guild of America, na nanawagan ng investigasyon mula sa New York Attorney General. Para sa kanila, ang kanselasyon ng The Late Show ay tila isang kapalit upang mapasaya si Trump, lalo pat hinahangad ng Paramount na maaprubahan ang kanilang US$8 billion merger sa Skydance. Anila, kung totoo ito, malaking banta ito sa kalayaan ng pamamahayag. Hindi rin nagpahuli ang mga kilalang personalidad. Si Jimmy Fallon ng The Tonight Show ay nagulat at nalungkot, sinabing inaakala niyang matagal pa silang magkasabay ni Colbert. Si Jimmy Kimmel naman, simple ngunit taos-pusong nagkomento, "Love you, Stephen." Maging ang mga senador gaya nina Elizabeth Warren at Adam Schiff ay nanawagan ng transparency, naniniwalang may karapatan ang Amerika na malaman kung may political na dahilan sa likod ng kanselasyon. Sa mismong episode ng anunsyo, tinanggap ni Colbert ang balita ng may klaseng elegansya. "Hindi ako papalitan. Mawawala na lang talaga ito," anya. Sa totoo lang, hindi lang ito pagtatapos ng kanyang programa, ito rin ay pagtatapos ng isang franchise na nagsimula pa noong 1993 sa ilalim ni David Letterman. At ngayon, sa panahon kung kailan higit kailanman ang pangangailangan sa malayang komentaryo, The Late Show ay mawawala, mga kapamilya. Ang tanong, ito ba'y simpleng desisyong pangnegosyo? O isa itong tahimik na pagyuko sa kapangyarihan ng politika? Sa dami ng nakakabahalang koneksyon, hindi natin maikakaila na ang malayang pamamahayag ay tila muling sinusubok. Isa itong paalala sa lahat na sa panahon ng pagbabago, mahalagang panatilihing buhay ang boses ng katotohanan.